Napanood kita sa Eat Bulaga. Gusto ko na agad mamanhikan. Ay kaganda, napatibok mo ang aking puso, giliw. Ano? Mamamanhikan ka agad? Kay naman ka naman sa TV mo pala ako nakikita. Eh, gusto mo na agad mamanhikan? Kay namang easy to get mo naman. Ay pasensya ka na, ako'y hard to get.
Ala, sabihin mo eh, kung gustong mamanhikan, dalhin agad din ang kanyang 10 baka.
Ano? Nang, ang ina, gusto naman nga agad. Mamamanhikan, di dadalhin na sa pubaka, di kayo napayag nga.
Ala, ibig sabihin, dalhin niya din ang 10 baka, alpasan niya din eh, at napakadaming kumpayain, sagana din sa damo.
Oo.
O baka sa kanila'y walang damo. O, din ni mangumpay.
Di ni mangungumpay.
O.
Ay di ako'y masisilayan.
Masisilayan ka nga. Di bahala na kayo magsinyasan.
<laughs> Ano? Talaga magsisinyasan?
<laughs>
<laughs> Talaga magsisinyasan daw.
Kilalanin ka muna ng ayos bago naman mamanhikan. Mahirap naman yung nakita ka lang sa TV.
Kaya nga, baka mamaya magulat kayo pag ako'y nakita niyo ng personal. Baka sabihin may...
Oy, iba naman ang mukha ni Queenay sa TV. May nagsasabing maganda sa TV. May nagsasabi naman na, uy, Queenay, mas maganda ka pala sa personal. Mas madami ang nagsasabi na si Queenay ay mas maganda sa personal.
Naku, huwag kayo nagsasalita.
Pero, sinasabi ko lang ha, sabi ko may nagsasabi. Hindi ko naman sinasabing ako nagsabi.
Wala naman nagsasalita.
Kaya mas mainam, makita ka muna sa personal. Oh, ano nga yun? Magkakilala. Oh.
Oo nga.
Hindi yan gaya na, di yan lang sa TV nakita, sa TikTok lang nakita.
Ay, napatibok na daw agad ang puso ay.
Nako, imposible yan. Di ako naniniwala sa gayaan.
Naku po, ay tunay na kayo naman.
Iyan ay ano, iyan ang lagi ko sinasabi sa iyo, Queenay.
Sadya naman natin. Ayan, ano naman?
Huwag ka basta-basta maniniwala sa mga bula-buladas ng lalaki. Ang lalaki, kalimitan, hindi ko manila lahat, sanga-sanga ang dila.
<laughs> Naku po.
Yan. Kaya mag-iingat ka sa mga lalaki na sanga-sanga ang dila.
Naku, sanga-sanga daw pala ang dila.
Kailangan ikaw ay ano, ready.
Nakakatakot. Naku, nakakatakot.
Ika nga.
Basta, alpasan nyo na lang baka nyo din eh.
Maraming kumpayin din eh.
Maraming kumpayin din eh.
Nang masaid-said naman na rin aking lagi ng pinatatabasan.
<laughs>
Buwan-buwan ako'y nagpatabas. O ay kung may baka din nanginginain. Di, ako'y ano, meno sa patabas.
Mulog, sabi din eh. Ano nga yung pangkal? Ayan. Eh, kita mo, ayan, ikaw. Ikaw yung ginagawa mo ngayon. Yan ay pagiging pangkal. Biruin mo, hapong-hapon na ngayon, ikaw ay panay ang panunood din na sa TikTok. Sa halip na ikaw ay dapat ay nagsasaing-saing na, nagmamaluto na rin yan sa inyo. Dapat ikaw ay naghuhugas na ng mga hugasin diya sa inyo, kung tambak ang mga hugasin. Eh di ka, kung magkipapangkal-pangkal, eh walang mangyayari sa inyo. Buti ka hindi sinisita ng iyong inay dayan. Oh, naiintindihan nyo gaho ang pangkal. Ha? Di ga ayos yun, inay. Ano yung sinabi kong iyon? Ay tama naman ay, magandang example iyon. Maiintindihan ninyo ang pangkal doon sa sinabi kong iyon. Kaya kayo kumilos-kulos na riyan. Abay, tama-tama na ang pagtitiktok. Abay, umiscroll na lang, umiscroll. Eh, pumanood ang Manood. Aba, ay hindi ara yan. Kumilos-kulos rin tayo, ha?
Habang nagti-TikTok, natrabaho, yun yung kahit kayo mag-TikTok at kung ikaw na may nagawa, ayos lang yun.
Paano yun, inay?
Anong paano yan? Eh, di ibig ko sabihin, di magsasaing, oh, pag nakapagsaing, oh, TikTok, oo, kakalimutan ng obligasyon, yun yun.
Paano nagtitiktok habang nagawa? Akala...
Pwede namang mag-TikTok.
Kagaling pala ninyo kanina. Ito mo, kayo nakapikit kanina habang nagsasalita.
Uy, naantok ha.
Ano? Diyos ko, sa lahat na ng video, lagi na lang sinasabi ninyo kayo inaantok, inaantok.
Ako antok na antok ngayon.
Naku po, Diyos ko, pagkakakain ninyo ay antok, antok. Dapat nga kayo ay TikTok, TikTok. Abay nga pala kayo hindi nagtitiktok ngayon. Abay, mag-TikTok kayo.
Naantok na.
Anong pangkal ninyong gumawa ng content? Aba,
Ang ibig sabihin ng pangkal, tamad.
ay kaya nga, ibig kayo patamad-tamad ngayon sa paggagawa ng content. Ay, sa halip na kayo eh. Naku po, naku.
Uy, naantok na.
Gagaya pa kayo din eh, tinan ninyo. Oh, ikaw. Abay, kilos na. Ano bang hinihintay mo, Riyan? Aba. Ayan, naririnig ko ngayon sa cafe naman. At ang aking in-order din ngayon ay spam silog. Sa mga kasamahan ko ay spaghetti with chicken. Spaghetti with chicken. Para kay Daisy at Tita Cindy. Sa inay, gayon din. Kanya, walang kamatayan. Ang walang kamatayan. Kinikilig ikaw. <laughs> Pare, walang kamatayan. Carbonara. At saka, bangsilog.
Ito ang paborito ko eh.
Inay! Ba't bangsilog uli in-order niya?
Sa akin, eh, favorite ko din ang ano, bangsilog.
Ayan oh, bangsilog. Kinuritan ko lang.
Totoy, wala nang ketchup.
Kinuritan ko ng ano, kinuha ko yung belly. Late ka na, Tito Andy. Chares. Ang kinakain kanina pa ni Daisy, ang fries. Tignan niyo naman ang batang makulit ito.
Uuwi na pagkakain.
Laki mata, laki mata. Ang akin ay matcha. Ang in-order ko. Ayaw mamungkal. Ayan, ang akin, spam silog. Tignan niyo kung gaano kakapal, oh. So, syempre, ang aking itlog. Ang aking itlog, ang para sa mapalpakinggan, ang itlog. <laughs> May itlog na pala. <laughs> Oh, ang aking, ano, malasadong itlog. Sausaw natin sa ketchup. Pero hindi ako nagkakanin. May tanong ako sa'yo. Nasaan na yung boyfriend na in-order mo sa akin?
Nawala eh.
Nasa?
Na-order na ng iba eh.
Nako po. Ang hirap ng kapulong ng bata ito. Ini-order daw ako ng boyfriend. Ano? Na-order na daw ng iba.
Punta po kayo sa kape na may masarap po dito ang ulam.
Ah.
Blueberry.
Kain. Eh, kanina.